Laki sa layaw ni Francisco Balagtas. Pag-ibig anaki aking nakilala, di dapat palakihin ang bata sa siya. At sa katuwa ay kapag namihasa, kung lumaki walang hihinting ginhawa. Sapagkat ang mundo'y bayan ng hinagpis, namamaya'y sukat tibayan ang dibdib. Lumaki sa tuwa'y walang pagtitiis, anong ilalaban sa dahas na sakit? Ang tao magawi sa ligaya't aliw, mahina ang puso't lubhang maramdamin. Inaakala pa lamang ang hilahil, na daratni di na matutuhang bathin. Para ng halamang lumaki sa tubig, dahoy malalanta munting di madilig. Ikinaluluoy ang sandaling init, gayon din ang pusong sa tuway maniig. Munting kahirapay mamalaking dala, dibdib palibhasay di gawin, ay bago sa mundong walang kasikmata. Ang tao'y mayroong sukat ipagdusa. Ang laki sa layaw karaniwa'y hubad, sa bait at ngunit sa hatol ay salat. Masaklap na bunga na maling paglingap, habag ng magulang sa irog na anak. Sa taguring bunsot likong pagmamahal, ang isinasama ng bata'y nunukal. Ang iba marahil sa kapabayaan, ng dapat magturong tamad na magulang. Ang lahat ng ito'y kay Amang Talastas. Kaya nga ang luha ni inay hinamak at ipinadala ako sa Atenas. Bulag na isip ko'y nang doong mamulat.